Paano magpalit ng Facebook cover photo na hindi nalalaman ng ating friends? Ibig sabihin, kapag nagpalit tayo ng cover photo ay hindi nag-a-appear sa kanilang newsfeed. Malalaman lang nila na nagpalit ka ng cover photo once na in-stalk ang iyong profile. Nung nakaraan ay pinapakita ko naman kung paano magpalit ng profile picture na hindi nalalaman ng ating friends. At may nag-comment naman doon kung paano naman sa cover photo. Kung gusto mong malaman kung paano magpalit ng cover photo na hindi nalalaman ng iyong mga friends, panoorin mo ang video na to. Pero bago ang lahat, kung gusto mo itong video, ay huwag mo kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. Una, punta tayo ng Facebook apps.
Once nasa Facebook na tayo, dito sa may upper right side, may tatlong linya, pindutin lang to. Then, pindutin lang natin tong profile picture natin. Ayan. Then, dito sa ating cover photo, makikita natin yung sign ng camera at pindutin lang to. Then, pindutin lang tong upload photo. So, automatic na pupunta tayo sa gallery ng ating cellphone. Lahat ng picture ng iyong cellphone ay makikita mo dito. So, pili ka lang ng picture na gusto mong gawing cover photo. So, halimbawa itong uh, picture ko na to, yung pinakauna. So, select lang natin. So, pwede natin siyang i-adjust. Ayan. So, pwede siyang i-drag. So, ganyan lang siya. And dito naman sa baba, makikita mo dito ang share your update to newsfeed. So, naka-check siya. So, uh-uncheck lang natin. Ayan. Then, pindutin lang tong save. Ayan. So, uploading your cover photo. So, antayin lang natin matapos mag-upload. Ayan. So, photo uploaded. Ayan. So, uploaded na yung cover photo natin. So, sa ganung paraan, hindi mag-appear sa newsfeed ng ating friends ang ating bagong cover photo. So, ganun lang kadali.